Hello po, ang video na to ay para po sa mga anak na suwail o walang utang na loob sa magulang. Ayan. Kasi po, na-experience ko, ako bilang isang ina, maramdamin. Kasi ang mga anak, bago maging isang anak, 9 na buwan sa sinapupunan, inalagaan, at halos hindi mo malaman kung ano yung gagawin mo para maging maayos lang ang iyong anak. Pagtapos ng 9 na buwan, iluluwal mo, inaalagaan, hindi mapahapunan sa langaw, hindi mapakagatan ng lamok. Tapos, ilang taon kayong inalagaan, pinapag-aral, tapos na kayo pinag-aral, hindi nyo inayos ang pag-aaral nyo, ginasta nyo yung pera, hindi nyo inayos, hindi nyo ibinili ng inyong gamit sa eskwelahan, nagsipag-asawahan kayo. Na ang gusto ko sana sa inyo, bilang isang ina, naging isang OFW. Ang hirap maging isang OFW, mahirap mapalayo sa isang anak. Kung alam nyo lang, tiniis ko ang lahat. Tiniis namin ang lahat para maibigay ang magandang buhay para sa inyong mga anak namin, mga anak ko. Pero, so nakapag-asawa kayo, bumuo kayo ng pamilya. Sa panganganak, mama, nasa ospital ang asawa ko. Kailangan po namin pambayad sa ospital sa pagpaanak. O ako si ina, mahabagin. At bilang kayo ay anak ko, mahal ko kayong lahat. Sige, bigay. Kahit ako hindi na kumakain sa trabaho ko sa ibang bansa. Masakit. Pero tiniis. Tiniis ko mapalayo sa inyo. Tiniis na hindi kumain. Maibigay lang sa inyo. Mama, wala pong pambili ng gatas, walang pambili ng pampers, wala po kaming bigas. Lahat na, mama, lahat mama, mama, lahat mama. Kaya sabi ko nga sa inyo, maya-maya, mama, matay na si mama.
Tapos hindi nyo ako maalala, yung kaarawan ko lang, hindi nyo ako maalala na mama, happy birthday. Hindi nyo magawa ng paraan na makapanghiram ng cellphone kung wala kayong cellphone. Mama, happy birthday. Maluwag na sa puso ng isang ina. Kasiyahan na ng isang ina yun na maalala nyo. Pero kapag kailangan nyo ang pera, mama, mama, ito na si ina. Sige, padala. Kahit dito na ako sa Pinas na maliit lang ang kita ko. Binibigay ko pa rin ang pangangailangan nyo. Pero yung mismo sa kaarawan ko man lang, hindi nyo ako naalala. Hindi sapat sa isang ina. Kayo isang ina na rin mararamdaman nyo. Pero hanggat kaya ko magsuporta sa inyo, binibigay ko. Pero ngayon, parang sobra na kasi hindi nyo ako naalala. Yun lang hiling ko. Yung mismo sa kaarawan ko, yung mga Pasko, Mama, Merry Christmas. Yung wala ba nga sabihin na Mama, kailangan namin. Kung sasabihin niya, pinabayaan ko kayo, di sana hindi ko na pinakita sa inyo ang liwanag ng mundo. Hindi ako makasarili. Kayo ang unang-una kong inisip. Kaya sana kayo bilang mga anak, bigyan niyo man lang ng kagalakan ng inyong ina. Hindi yung puro mama, wala kaming ganari, kailangan namin ng pera, kailangan namin ng pera. Wala kayong kibo, wala kayong chat, kundi mama pera, pengi akong pera, mama wala kaming kanari. Puro pera, puro pera. Hindi ako tumatay ng pera. Huwag kayong maghinanakit kung ganito yung sinabi ko. Kasi naramdaman ko. At sa naramdam nyo rin. Di ba mahirap kumita ng pera dito sa Pinas? Wala naman ako sa ibang bansa. Anong pangalan, Bibe?